Welcome po muli sa ating pagbabahagi ng mga kaalaman. At itong aking share ngayon ay patungkol ito sa mga ginagamit kong mga kaga, mga materialis para sa ating ginagawa na pantalon. Hindi ko ito pinapakita para i-promote yung ating mga katulad ng zipper at saka yung ating ginagawang lining sa bulsa. Di ito pinapakita ko lang o ibinabahagi ko lang na pinapakita kong na ang, ang ginagamit ko ay mga matitibay din ng mga materialis. Katumbas lamang ito sa ating ginagawang pagsingil sa ating customer. Kumbaga para may katapat, uh, bigyan natin sila ng magandang uh, kalidad para sa kanilang satisfaction din ng kanilang ano, bilang isang customer. So ito yung aking gawa. Uh, ano to? Back garter ito, La Salle uniform ito, panglalaki. Uh, single welt lang sa back, back welt. Then ano, uh, ang garter na ginagamit ko dito ay one and a half. Uh, at yung matibay din na garter. At itong aking ginagawang pambulsa ay ano ito, uh, Santana. Uh, kumbaga pwedeng gawin barong ito, matibay ito siya. Ito siya. Matibay na tila ito. Itong puti. Pwede ito siya gawing damit. Maraming gumagawa, gumagamit nito, ano, mga uniform, mga kadalasan mga babae, uh, mga barong, mga ganun. So matibay ito siya. Yan. Matibay siya na tela ang ating ginagawang pambulsa. Yan. Tapos yung ating namang hook na ginagamit ay ano to siya? May tatak na German. Yung dalawa lang ang tinik niya. Hindi yung tatlo, yung dalawa lang kasi matibay ito, napakatigas, baliin o baluktutin yung kanyang uh, tinik. Kaya ito, ito yung aking ginagamit. Kasi kontento ako dito, kumbaga may tiwala ako dito na talagang matibay na kahit na medyo mga malalaking tao ang pinagkakabitan ko nito, uh, tumatagal talaga. Kasi matibay yung ganitong ano, may tatak siya na ano, Germany, yan oh. May tatak Germany siya.
Marami itong mabibili sa ano, mga tindahan. Tapos yung ating zipper naman ay ano, Waikiki din ito. Hindi ko nag hindi ako nagpo-promote ha. Uh, ano lang. Pinapakita ko lang na mga matitibay gamit ang aking ano ginagamit para sa katutuwa naman ng ating customer. Mabigyan natin sila ng magandang kalidad ng trabaho. Yan, zipper ko ay Waikiki. Yan, maganda Waikiki yan. Yan, si zipper ko. Kung di man makita dyan, kasi medyo madilim nga, pero basta Waikiki itong aking kinakabit na zipper. So, yan. Yan lang ang aking may bahagi na kapag ka tayo ay magawa ng mga pantalon at sumisingil tayo ng medyo magandang singil, tutumbasan din natin ng magandang kalidad o mga, mga medyo di kalidad na mga materialis para, yun nga, lagi kong sinasabi na para sa ikatutuwa o sa satisfaction ng ating customer. Kasi yun lang naman ang kanilang ano eh, kanilang uh, tawag nito yung uh, ikatutuwa na ang ating ginagawa ay matibay. So ito, customer ko pa to sa mga nakalipas pang mga taon at ngayon nagpapagawa na naman sa akin. Uh, Ayan, dahil sa nakita nila na yung at yung ating ginagawa ay matibay, yung ginayahan ko nito ay yung ginawa ko pa last year pa. So, yan. Wala pang sira sa zipper. Uh, wala pang ano, oh, pakita ko. So, ito yung ano, ito yung gawa ko ng nakalipas. Medyo dark siya. Oh, ano ba ito? Dark ba ito? Ano siya? Basta ito yung aking ginagawa nung nakalipas to. Yan, oh. Zipper niya, wala pang ano, wala pang sira. Saka ito, yung German nga na hook aking ginagamit. Pero yung bulsang ginagamit ko nito ay matibay din dahil pantalunin din, pitch twill na tela. Yan, medyo kulay dark brown, uh, dark gray. Yan, hanggang ngayon wala pang ano, wala pang depekto, maganda pa siya. Yan oh. Yung ito yung ginayahan ko ngayon pero dinagdagan ko lang ng haba kasi medyo tumangkad na yung bata.
So, yun lang, yun lang mga kapadyak ang aking maibahagi na kapag tayo ay magawa, kailangan matibay ang ating ginagawa para ang ating customer ay magpabalik-balik. So sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat, at sa mga baguhan pa sa ating channel, uh, paki-subscribe din po dahil malaking tulong po sa akin itong inyong gagawin pag-subscribe. So sa inyong lahat ng mga tumatangkilik na nanonood sa aking mga uh, pagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa pananahi, marami pong salamat.